Mga ka-D D S, nag-umpisa na po ang People's Power dito sa Davao City. Ang panawagan ng mga iba't ibang sektor at iba't ibang grupo na nagkakaisa sa pagpababa ng kasalukuyang Pangulong Marcos Junior Mga ka-D D S, wala na pong makakapasok ng Davao City. Dahil lahat po ng exit point ng Davao City ay naka-lockdown na po ang nanggaling ng Cotabato, General Santos City o Soccsksargen, Davao Occidental at Davao del Sur. Sarado na po at lalo na po yung nanggagaling ng Tagum City, Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental. Sarado na po kagabi pa. Bantay sarado ng mga kapulisan. Takot na takot na ang administrasyon ng mga buwaya ng gobyerno ni Bongbong Marcos Junior Baka nga susunod ka na sa yapak ng tatay mo, B B M.
Compound, kundi ang umpisa ng People Power. Uh, Ka Eric, na nagsisimula na ngayon dyan sa Davao City, sa Mindanao, at patuloy nga ang panawagan sa maraming mga Pilipino sa iba't ibang mga sektor
At iba't ibang grupo na makiisa nga dito nga sa panawagan, hindi lamang sa hustisya na sinisigaw ng K O J C, kundi ito,
uh, partner uh, Eric, ang pagbaba sa pwesto ni Bongbong Marcos Junior